Hello! Magandang araw po! Ipapakita ko sa inyo kung paano magbayad ng Meralco bill sa SeaBank. Ito ang dashboard ng SeaBank app. Siguraduhin na may sapat na balance pambayad. I-click natin ang Pay Bills. Tapos, i-click ang Electricity. Sunod, hanapin ang Meralco. Ayan. Tapos, i-enter dito ang ten-digit customer account number na makikita sa inyong Meralco bill. I-enter din ang customer name na nakalagay sa bill. Sunod, ilagay ang amount na babayaran. Pwede rin kayong mag-set ng reminder kung kailan magbabayad at i-add as favorite biller ang Meralco. So, via InstaPay ito. Okay, continue. I-check mabuti ang mga detalye. So, walang transaction fee. Then, click Pay Bill. I-enter ang six-digit security PIN nyo. Okay. Ayan, payment successful. Click Done. So, nabawasan na ang balance ko sa SeaBank. I-check natin sa transactions. Okay, so bayad na ako sa Meralco. Kung kayo ay naka-paperless billing, makikita nyo sa Meralco Online na nag-reflect na ang bayad after ilang days pag zero na ang amount due nyo. Salamat sa panonood, like, share, and subscribe.